Magandang araw sa inyong lahat! Eto na nga po pala yung part 2 nung nauna kong video ng paglilinis ng pader ng bakod nitong bahay. If hindi mo pa po napapanood yung part 1, ay hanapin mo na lang po sa profile ko. Charis, kasama ko na naman po si Mia sa video na to. Sabi ko nga sa kanya, ay sayawan niya na muna ako at patapos na rin naman kami dito sa garahe. Wait! They don't love you like I do. Charis, nung matapos ko ngang banlawan tong garahe, ay dumiretso na ako paglinis dito sa gilid ng pader ng bahay. Sabi ko nga kay Mia, ay tawagin na si Ate Shari kanya para tulungan na kami maglinis at nang mabilis kami matapos. Ina-set up ko na rin kay Bibi yung hose na gagamitin namin pagbalnaw. Dito naman, yung side banda sa gate, medyo matindi yung mantsa dito, kaya ginamitan na namin ng konting Sunrops at sinasabay na rin namin ng pangmalakasang pagbrush. Yung may diin para mabilis matanggal. Hindi na kailangan ng before ng video na to. Kitang-kita niyo naman yung dating itsura ng pader, diba? Pati gate ay nalinisan ko na rin dyan sa mga oras na yan. Ang ginagawa na lang namin dyan ay inuulit brasan yung bandang baba ng pader at mga mantsa na hindi namin napansin. Charis, medyo nakakapagod ng brasan to, pero go for the content. After 45,678 years ay natapos na din po kami. Pinanood mo ba hanggang dulo? If oo, salamat po sa panonood. See you next vlog!